Oh, mga senior citizen, ito po. Natapos ko na ng temporary, hindi pa po total tapos to. Kabit po gagawin dito. Doon mo na gagawa sa kubeta. Yung mga kalat dito, ay naligpit ko na. Oh. Naligpit na namin. Ito, nilagay mo na pansamantala. Ganito mangyayari-yari dyan, parang cabinet. May division yan, tsaka dito sa ibabaw. Gagandahin ko yun. Dito pa, diretso yung dito yun, pati dito. Hollow blocks na rin, no. Eh, pagod na pagod na, alas 5 na eh. Dito naman, dito na magagawa bukas. Hukayan ko na yan, pa-eskwela. Hollow blocks din yun. Meron na isa, kakapatarin, no. Yan, ang ginawa ko ngayon. Tapos ko. Katulad nito, babad sampa ko, nag-isa ako. Bago ko natapos yun. Wala akong andami, bangko lang ginagamit ko. Dugtong-dugtong na hollow blocks. Patong-patong. Awa ng Diyos natapos, oh. Yan, patong yan, oh. Medyo magluluwag-luwag yan rito pag natapos yan. Oh, ito, lumuwag na rito. Natanggal ko na yung ano eh. Dito, pag natanggal lalo ito. Pag nabuo na ito CR, tatanggalin ko na rin yan. Para lalong lumuwag. Papalitan din yung CR, lalo din madadala sa malalagay sa sulok dun. Dito, pinaglalagay ko muna sa sako lahat. Saka na lang piliin. Dito sa labas to, lagyan ko na rin. No. Konti na hollow blocks. Semento, konti na. Salamat po. Nagmerienda ako yan, yung tigas ng kanin, hindi ko rin nakain ng konti. Sakit sa ngipin, yung gilagid. Salamat po.